Purong-puro na kakanggata na tuna. Ito, ito ipapakita ko sa inyo ang pagluluto ng isang napakasarap na uh, kakanggata na tuna. Una, hugasan na natin na maayos yung isda natin at ilalagay natin dito sa kawali. So ngayon maglaluto tayo dito mga kawaw. Ito karating lang natin galing sa trabaho mga kawaw. Madaling araw na ngayon. Ito mga kawaw, magluluto tayo na napakasarap na kakanggata na tuna. So lagyan natin ng asin dito mga kawaw, lagyan natin sa kawali. After natin lagyan ng asin, lagyan natin ng laurel at lagyan natin ng suka. Ito yung gagawin natin mga kawaw. Ayan, paksiw na tuna na, na napakawaw. So dito mga kawaw, lagyan natin ng sibuyas. Dito mga kawaw, hindi po natin tinitipid sa sangkap po ito yung tuna natin na may gata. Tapos lagyan natin ng dito ng mga kawaw ng luya at pagkatapos nilagyan natin ng sili. Paksiw natin mga kawaw, kakaiba po ito mga kawaw. Wow talaga mga kawaw at mabibilisan itong lutuin natin. Kasi mga O F W tayo mga kawaw, ito, ayan, madali lang itong trabaho na to at mabilisan natin lutuin. Kawaw, lagyan natin sa medium heat yung pagluano natin dito ang apoy natin. Huwag natin mabilis ay palakasan ng apoy para hindi masunog yung tuna natin. So tinakpan na natin yung ano natin mga kawaw, niluto natin dito. Ito mga kawaw na napakasarap na tuna. Ngayon binuksan ko ng kawaw, fast forward tayo, luto na po yung ayan mga sangkap na nasa ibabaw. So dito mga kawaw, hindi ko muna hininalo, hindi ko sa ilalim. Sa ibabaw lang muna. Tapos ito mga kawaw, ayan, hinil, ayan, hinahalo ko na siya para yung mapunta na yung mga ibang sangkap sa ilalim mga kawaw. Ito yung kakanggata na nawaw na wow. Tuna na may gata. Tak na tayo mga kawaw. Ito mga, ayan, niluto na po mga kawaw. Ayan, amoy na amoy ko na ang napakasarap na tuna. Ayan, nilagyan ko na dito na mga kawaw na may kakanggata. Ayan, napakawaw. Purong-puro po yan. Yan dito mga kawaw, so hindi na nyog ang ginamit natin kasi wala tayong nyog dito. Walang uh, uh, kaguran mga kawaw. Wow, kaguran. So pagkatapos ilagay natin dito mga kawaw, hinahalo ko na yun dito mga kawaw para yung mga sangkap na sa ibabaw. Dito para mas lalong sumarap yung ayan na tuna natin dito mga kawaw. Ito yung pinakamabilisan na luto natin dito bilang O F W kayo mga kawaw. Mga kawaw, mabilisan trabaho natin kasi tipid yung oras. Ayan, binuksan ko na dito mga kawaw. Ayan, dito na po, luto na po yung ating na napakasarap na tuna. Kakanggata na purong-puro na napakasarap na wow na wow na tuna. Mga kawaw, bugha na po na itong bugha, yung bahaw ani mga kawaw. Ayan, luto na itong tuna mga kawaw. Ayan, sa gustong panood dito, panoorin nyo po. Tuna na ba, purong-purong na may gata dito ni wow.